Ay, kainit sa panahon. Pero lakad. Ay, ganito kalamig dito. Mainit pero ang lamig ng hangin. Autumn na kasi ngayon dito. Pag nag-winter, ano to? Snow. Snow na. Lakad-lakad lang. Pagbaba ko ng bus, maglakad pa ako ng mga 15 minutes bago makarating sa bahay. Ang hirap kasi dito pag wala kang ano, wala kang sariling sasakyan. Kasi sa Pinas, pwede tayo mag-commute. Madaming jeep or pag nasa ano, may tricycle. Dito wala. Pag wala kang sasakyan, nagba-bus ka lang. Tapos yung bus stop, ang layo pa sa ano, ang layo sa bahay mo kasi malayo yung bus stop. Kailangan pa maglakad-lakad ng mga ilang minuto. Ang hirap. Ito yung local market namin dito. Joker. At sa kabila andun yung church. Hindi nakikita kasi may ano, may mga kahoy. Church yan dyan. Tapos yung church, sa labas ng church ay cemetery. Sa Pinas, nakabukod yung ano, cemetery natin, nasa ibang place. Pero dito, paglabas mo ng simbahan, yung ground ay ano, andun yung cemetery nila sa labas ng simbahan. So pag naglibing, andyan. Paglabas ng simbahan, andun na rin ang libingan. Ayun. Ayun. Yun yung simbahan.
Lakad-lakad lang tayo. At ang ganda ng paligid at it's very peaceful. Parang walang ibang naglalakad, ako lang. <laughs> Makikita mo yung mga bulaklak sa daan. Maganda din kasi maglakad-lakad kasi ang daming daming mong makikita. Yung ibang dahon ngayon ay nag-start na ng mag-ibang kulay. Ayan, red na siya. Tapos dito, dyan may spotlight. Bago ka pupunta sa bridge. May bridge dyan. Hanging bridge. River yung nasa ilalim. Ito. Yan. Ang ganda ng tanawin. Ma-enjoy mo lang pag naglakad ka, ma-enjoy ka talaga. Kasi nakikita mo yung mga ano, ang dami. Ayun, may bridge. Nasa bridge na ako. Ang haba ng bridge na to. Ito ay isang hanging bridge. Pag summer dito yung mga tao naliligo, nangingisda. Yan. Nakikita niyo, ang ganda, di ba? Ang ganda ng ano, ng view.
Ang ganda ng tubig, blue na blue. At saka yung sky ay blue din. Tapos, naglalakad ka lang. Ganyan. Sa kabila. Yan yung view sa kabila. Tapos dun. Naka-hoodie. <laughs> Kasi ang lamig ng hangin. Huwag niyo na pansinin na naka-hoodie ako kasi ang lamig ng hangin. Mainit ngayong araw, tapos ang lamig ng hangin. Lalakad-lakad lang tayo. Ayan. Papasyal ko kayo sa aming lugar. Ito yung lugar namin dito. Tahimik na tahimik. Walang taong naglalakad. Parang ako lang nag-iisa. Ang dami mong makikita. Yung mga farmer. Ayun, yung brown na nakikita nyo dyan. Ano yan? Wheat. Gagawin nilang wheat flour yun. Tapos yung mga inanihan nila, para pakpakain sa mga hayop. Yun dyan, yung brown. Yun, may boat sa ilalim. May sasakyan na naman na napupunta. Kasi dito, dadaan yung mga sasakyan. Yan, ang ganda ng mga bahay dito. It's made of life materials. Puro kahoy yung ano nila. Tapos ang mamahal. Puro nga kahoy, tapos ang mamahal. Yung dyan, yung puro na lupa. Ano yan dyan? Tinaniman nila yan ng ano. Tinaniman nila yan ng patatas. Tapos na nila naani. Inani na nila kasi malamig na. Autumn na ngayon dito. Malapit na tayo.
Ang ganda ng lugar, di ba? Peaceful na peaceful, pero ay, walang naglalakad, ako lang mag-isa. Tapos yan yung ano, yan yung eskwelahan dito sa amin. Sa lugar namin yan. Yan yung elementary school. Elementary school yan dito. Yan. Diyan, ang ganda. Tapos, doon, malapit na ako sa bahay. Ayan.